Tila umiinit ang hidwaan sa pagitan ng two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo at ng kanyang inang si Angelica Poquiz Yulo. Nadawit na rin sa isyu ng mag-ina ang girlfriend ni Carlos, ang content creator na si Chloe San Jose. Ito'y matapos ipahiwatig ni Angelica na si Chloe ang dahilan ng hindi nila pagkakaunawaan ni Carlos. Mula pa noong Sabado, August 3, 2024, laman na ng balita si Carlos, matapos nitong masungkit ang unang gintong medalya para sa Pilipinas sa Paris Olympics, nang hirangin siyang champion sa men's gymnastics floor exercise. Kasabay ng kanyang magkasunod na tagumpay, naungkat naman ang hidwaan nila ng kanyang pamilya, partikular na ang hindi nila pagkakaunawaan ng inang si Angelica. Ayon sa haka-haka, hindi maayos ang relasyon ng mag-inang Carlos at Angelica dahil sa usapin ng pera. May mga netizen na nag-akusang mukhang pera si Angelica at naghahabol umano ito sa perang kinikita ng anak bilang atleta para sa national team. May mga nagsabi pang winaldas umano ng pamilya ni Carlos ang perang galing sa mga kompetisyong sinalihan nito ng walang pahintulot, dahilan para sumama ang kanyang loob. Bagay na mariin namang itinanggi ni Angelica nang makapanayam siya ng Bombo Radyo nitong linggo, August 4. Tingin daw ni Angelica ay hindi sa usaping pera nagsimula ang hidwaan nila ni Carlos, kundi dahil sa relasyon nito sa girlfriend na si Chloe. Saad niya sa panayam, ang naging mitya lang naman talaga ever since yung babae, Chloe, talaga lalong lumaki ang hidwaan. Rebelasyon ni Angelica, nagsimula ang lahat ng hindi nila pagkakaunawaan ni Carlos nang magpunta si Carlos kamakailan sa Japan para sa training. Sumunod daw ang nakababata nitong kapatid na si Eldro at isa nitong teammate na si Miguel sa Japan para mag-ensayo. Ang usapan daw nila ay makikituloy sina Eldro at Miguel, na pareho ring gymnasts, sa apartment na tinutuluyan ni Carlos. Ngunit bago pa man makarating ang dalawa sa Japan, nalaman daw ni Angelica na sa apartment ng kanyang anak tumutuloy si Chloe nang wala man lang paabi sa kanila. Lahad ni Angelica, nagkaroon kasi ng training camp si Kaloy, palayaw ni Carlos, kasama ko yung asawa ko, naghatid kami sa Terminal 3. Ang sabi nung coach niya, "Tita, alam mo na ba ang nangyari?" Sabi ko, "No idea at all. Kasi hindi naman kami nag-uusap ni Kaloy, eh." Pagdating pala dun, ang sabi ni coach, pagdating ni Eldro at ng teammate niya, yung babae wala dun sa apartment niya. Nasa bahay na tinitirhan niya, Carlos, na binabayaran ng JOC, Japan Olympic Committee, na nire-reimburse ng PSC, Philippine Sports Commission, every end of the year. So, dapat bahay lang siya ng mga atleta, parang dorm. So, yung mga outsiders dapat wala doon, especially yung walang kinalaman sa training. Pinakita ni Kaloy, tinanggap niya, sina Eldro at Miguel, nandun yung maleta ng mga bata, sa apartment.
Dahil minor de edad noon si Eldro, hindi raw pumayag si Angelica na manatili si Chloe sa apartment na tinutuluyan ng kanyang mga anak. Aniya, sa tingin mo, yung anak ko, 15 years old, patutulugan ko sa para lang siyang studio type. Patutulugan ko yung anak ko na minor de edad kasama siya, Carlos, at yung babae. Mahirap, eh, syempre mga lalaki, anything na mapatingin. Actually, ayun din yung sabi ni Coach, na baka mapatingin si Miguel sa puwet dahil nakakalat, eh, maging masama yung bata. Angelica on Carlos's girlfriend. Wala naman daw problema kay Angelica noong unang silang magkita ni Chloe, nang ipakilala ito sa kanya ni Carlos bilang kanyang girlfriend. Ngunit nang tumagal, pakiramdam daw ni Angelica ay inilalayo ni Chloe si Carlos sa pamilya nito. Saad ng ina ni Carlos, una, medyo okay pa kami, kasi tumatawag-tawag naman sila dito ni Carlos. Hindi ko rin naman siya masyadong pinapansin nun. Noong nagkita kami dito, parang feeling ko inilalayo niya sa amin si Kaloy. Oo, alam ko, gusto nilang magkasama. Gusto niyang makasama si Kaloy, gusto rin siyang makasama ni Kaloy. Pero syempre, kasi pamilya kami. Kumbaga, parang matagal din namin siyang hindi nakasama. Because of pandemic, di ba? So syempre, kung siya gusto rin siyang makasama nung girl, how much more kami na pamilya niya na gusto rin siyang makasama. Even yung mga kapatid niya kasi talagang medyo nalulungkot lang kasi sobrang close silang magkakapatid. Pero after nung nangyari, yung ano namin ni Kaloy, parang dumistansya. Even yung youngest ko, yung eldest ko. Sobrang malalim yung galit na nararamdaman ng youngest ko kay Kaloy.